Hello guys! Ayan, so for today's video po, ayan, tuturuan ko po kayo kung paano po natin ma-reduce or paano po natin maiwasan na makatanggap po or makakita po ng mga post or ito po mga video po, ito po mga content sa ating pong Facebook. Gaya nga po guys, ito pong clickbait. Ayan, so yung mga spam, ayan, yung mga scam guys, yung mga scammer guys, ayan. So dapat po alam po natin yan na iset up po ang ating pong account para maiwasan po natin na makatanggap po yung mga nabanggit po na yan. At dito rin po guys, ano po, para po maprotektahan rin po ang ating pong sarili para hindi po nila guys makuha ang ating pong mga personal details. Ayan, yung pong or kahit po yung mga content po natin sa ating pong mga Facebook. Or para po maprotektahan din po ang ating pong Facebook account. Kaya napakahalaga po na i-set up po ninyo ang inyo pong settings. Kaya panoorin mo po ito pong video po na ito kung paano po natin gawin. Guys, pumunta nga po kayo sa inyo pong Facebook account at dito po tayo sa settings. And then, dito po tayo guys sa preferences. Dito po tayo sa newsfeed. At dito po tayo sa reduce. Dito po tayo sa low quality content. And dito nga po tayo guys sa reduce more. Ayan, so kung makikita nyo po ito guys, ayan, you may see fewer posts in your feed that have things such as, ayan, so yung una nga po guys, low quality videos that may loop or have images instead of videos. So ito nga po guys, kung meron po yung mga content, dito po yung mga low quality videos or yung po mga paulit-ulit po na mga videos, or ito nga po guys ay instead po na video ay image lang po. Image lang po yung content. Or ito nga po yung pong looping image. Ayan, looping videos po. Ayan, puro image lang po yung nasa video or yung pong static image. Ayan, kung ayaw po natin yan guys na makatanggap po or makakita po sa atin pong newsfeed, pag ayaw po natin yung mga ganyan pong mga post, ayan, so i-click lang po natin ito pong reduce more. Okay, so ano pa ba? So yung pangalawa nga po, ito pong potential spam such as accounts that may be fake. Ito nga po, gumagamit po ng mga fake accounts. Ayan yung mga dummy accounts guys. Alam naman po natin na sobrang dami na po ngayon guys ng mga fake po na account. Ang dami na po na gumagamit po ng mga fake accounts. Ayan, nakalagay po din dito yung potential spam. Ayan, kung ayaw po natin guys na makita yung mga gano'n pong content, ay i-reduce more lang po natin guys. So pipiliin po natin tong reduce more. Okay? So yung pangatlo nga po, ito pong clickbait, which may exaggerate details or withhold information. Ayan, clickbait po guys, or ito nga po, ito pong, or example nga po nito guys, ito pong phishing link po. Yan nga po yung mga hackers, ayan, yung mga scammers, yan po yung mga nagpo-post po ng mga links. Ayan, yung ano po ba yung sabi niya dito?
Ayan, yung sabi niya po dito, so which may exaggerated details or withhold information, na yung main purpose nga po nila is makuha po yung attention po makuha po nila yung attention po natin para ma-attract po tayo, para po i-click po natin yung pong link po na yon. Na pagka-click nga po natin yung link po na yon ay madadala po tayo sa other web page po, or di kaya po yung makukuha na po nila ang atin pong personal details. Ayan yung mga photos, ayan yung mga videos, lahat po guys makukuha po nila once po na clinic po natin yung pong link po na yon. Kaya kung maaari po guys, kung ayaw nyo pong makatanggap yung mga post po ng ganon, yung mga content po na ganon sa inyo pong Facebook account, ay pipindutin lang po natin ito pong reduce more. Okay? So at dito rin po guys, nakalagay po dito, you may also see a fewer post from some friends and family if they share this content. So guys, kahit po ang inyo po mga friends, ayan yung mga close friends niyo po ninyo, ayan yung mga family po ninyo, na pag shinare din po nila yung mga ganoon pong klaseng content, ay hindi rin po kayo makakatanggap or hindi nga po dadaan po yung mga ganoon pong klaseng content sa inyo pong mga newsfeed. Ayan, so pagka malinaw na nga po sa atin po ang lahat, ayan, so pag okay na po, ayan, si click to okay na po natin. So pagka-click okay na po natin, so lahat po yung mga nabanggit guys is malilesen na po siya. So less post po sa inyo pong mga Facebook account. Sa inyo pong Facebook, less po na makakatanggap po kayo ng mga gano'n pong klaseng content sa inyo pong Facebook, sa inyo pong news feed. Ayan, so sana po malinaw po sa atin pong lahat ito. And I hope po may natutunan nga po kayo ito pong video po na ito at nakatulong po sa inyo. Ayan, wag na wag nyo nga po guys kalimutan. Ayan, so mag-like po, ayan, pa-follow po, pa-subscribe, and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga ganito pong klaseng video tutorial. At kung meron nga po kayo katanungan, ayan, mag-comment lang po kayo dito sa baba. Yun lang po guys. Thanks for watching and God bless us all. Bye-bye!